Okay, magandang hapon mga kalakad. Ito tayo ngayon. Ah, dito sa Magsaysay Park sa oras na to at ah, check muna tayo sa oras natin mga kalakad at ah, ang oras ay alas four four thirty-nine ng hapon. Ah, no, no, sorry, sorry. three thirty-nine sa hapon ang oras natin ngayon. At ito nga dito, ah, may mga tunog tayong marinig mga kalakad kasi ah, mga ah, tanong-tanong lang tayo mamaya kung ilang araw na to ah, nagsimula at na um, nagsimula ang kanilang pag ah, ah, handa para sa sa kadayawan ng Davao. Sa ngayon, may mga marinig tayong mga hu- tunog ng mga kulintang, mga agong. At dito kasi, dito sa Magsaysay Park, ah, dito ang ano to, ah, tawag dito, ang mga cottages ng bawat mga tribo dito sa buong Davao. Buong area ng Davao, dito ang mga tribo na kung ah, saan makita natin ang kanilang mga palabas dito. At ito rin sila ang partisipante sa mga parade dito sa Davao na gawin ngayong ah, ka- ah, ano to, araw ng Davao. So ayan, okay, mali pala, mali. Ah, pasensya na, kadayawan, kadayawan ng Davao. So ayan, ah, ito na. Ah, focus na ngayon sa oras nito at ah, um, nakalimutan ko lang mga kalakaran. May shout out sana ako pero nakalimutan ko mga pangalan, hindi ko nadala. So focus natin sa... Ayan na mga kalakad. Ah, ito na, ah, focus natin at sabi ko kanina may mga marinig tayong mga huni o tunog ng agong at ito- iba't ibang mga ah, gagamit ng mga bawat tribo dito. At mamaya lang, papasyal tayo, papasyal tayo at titingnan natin ang kapaligiran. Uh, pasensya lang sa ayaw, ah, ah, hindi nagustuhan ang aking panagalog, kaya lang talagang mag-practice tayo para naman ang Tagalog kasi mga kalakad, para natin malaman lahat, ito ang medium ng salita between English and uh, Bisaya o ano pa, Tagalog lang talaga, kung Ilonggo, kung ano, ano-ano, Tagalog talaga ang medium. So ayan, i-focus ko na ito ang ang Magsaysay Park, ito ang circle, ito ang kapaligiran dito. Ayan, titingnan natin at maglakad-lakad tayo ngayon para tingnan ng ah, mga cottage dito, dito mga bahay-bahay dito, mga kalakad dito na. Kaya ano, simulan natin doon siguro sa kabilang ano, magano tayo at ah, ito.
Ito hindi, mamaya na lang natin titingnan. Ah, ano tayo? Ah, siguro, simula tayo dito mga kalakad. Ito mamaya, ito ang bago buklata. Ayan. So dito tayo nagsimula sa may gate banda mga kalakad. So ito ang mga tao dito sa kapaligiran. Ito, ito. Hello, hi ma'am. Ma'am, uh, YouTuber ko, nako sa YouTube, may YouTube channel ko.
Happy Kadayawan.
Kung gusto niyo makita, kung gusto niyo makita ni, uh, paki-search lang sa Walking Brother sa YouTube.
Pangalan, sir?
Walking Brother. Ah, okay. Ma'am, uh, na ako sa Facebook po, Dionisio de la Gente ang akong Facebook page. Makita nimo na ni mag-upload ko kung imong i-search.
Pangalan?
Ang YouTube mo ay akong channel, Walking Brother.
Walking Brother.
Ayan mga kalakad, si ma'am talagang ang bait ni ma'am mo, tingnan mo mga kalakad. Sinearch niya kagad. O ayan, uh, paki-click sa paki-click lang po at uh, saka ano, pa ano na lang. Ayan. Sa YouTube yan ma'am o on sa kuan Facebook.
Walking Brother? Anong spelling, sir?
Sa Walking Brother, yung lakad ba, walking, W A L K I N G, kapatid, brother.
Oo. Oh, oh, tapos, brother.
Ah.
Brothers?
Brother lang.
Brother lang.
Oh, Walking Brother vlog ako na na downline.
Klaro kayo na akong naong, sir. <laughs> Dili ba?
Ah, mo ba? Naklaro na?
Klaro niya, dool kayo.
Okay lang. Ah, uh, i-caption ako ang imong ang imong pangalan mo niya, i-upload na ko.
Ah, sir, dili ko makita, sir.
Ha, ma'am?
Wala na ako nakita.
Wala?
Wala ba siya? Walking Brother?
Asa na, ma'am? Oh, pwede, taga ko, taga Davao lang yun.
Dili lang, Bangkal.
Abang ka ka? Ah, okay. Ah, maayo, taga Buhangin lang ko, Barangay Kumulani.
Dool kayo kong naong, sir. Dako kayo kong naong.
Ade, dili ni dako sa kanang makit bugawas, dili ni dako. I ang sama ni nato kanang i i i i-edit man ni nako.
Gani.
Ah, okay. Sige ma'am, ah, um, so nagkuhan lang ka dire, pasyal-pasyal. Ma'am, muran ko salamat kay ma'am sa pagkuhan palo pero yangyo ta ka nga kung mahimo lang ah i- i-subscribe ang akong YouTube channel.
Oo. Sige, sir.
Ako kay nagmatabang nako. I-follow ta ka Sirlita Vlog sa Facebook nimo. Sundan ta ka dito. Mag-follow ko.
Salamat, sir.
Follow ko nimo.
Salamat.
Daghan-daghan ko.
Nag-follow na Nagpalo na ko sa imo.
Mubalos ko dito kay mag-upload dito. Mag-i-kuan sa ka, i-unsa ka sa ako ang Facebook page. Mali, sa Facebook yun ba? Ako kang i-follow dito niya. Paki-follow na lang ako kuan kasi ako nagtabang na mo nga. Ana to, apil mo ka actually sa pag kanang gitawag ko cre- creator. Influencer, digital, so daghan kayo. Record na ni, kini itong istorya.
Salamat, sir, ha.
Ah, okay. Si Ma'am mga kalakad. Ah, si Ma'am, ah, dito ba ni Ma'am?
Sir Lita Vlog.
Okay, si Sir Lita Vlog, si Madam Lita Vlog, nasa sa YouTube niya. Um, like and share sa iya ha mga kalakad. Unya, sa sa eh, follow ninyo siya kay usa siya sa hatag o mga example na itong mga naghimo niini. So, ma'am, go, go, go. Fight, oh. So, mga kalakad, muraon ta kay aron makita nato ang makita nato ang tibok palibot sa Magsaysay Park. O ga uh, nagatindog sila oh. Okay, mulibot lang ta pagkatapos na ini mao ni atong tanawon ang mga unsa diri mga kalakad. Mao ni ang gate nga giana gagyan nato ganina. Mao ni siya oh, dunay mga train diri, mga dulan. Bibo na kay diri. Talagang manasa, masaya na dito mga kalakad, ayan oh. Ito ang train na bahay-bahayan, ano to? Hindi ko alam oh. Ito ang mga paninda dito. So, ah, ano, lilibot lang tayo dito mga kalakad. Ito ang circle ng Magsaysay Park. Ito. Ang dami ng mga tao mga kalakad, marami ng ah marami ng mga ano paninda dito. Ito, kita ninyo. Ah. Ito, ah uh, mag-ground lang tayo dito sa ano sa may ma ito sa may flagpole, ah, circle ng flagpole mga kalakad. So ito. Ito ang mga tao, mga kalakad. Ayan.
Zero. Kayo. Hello.
So, mama, ang daming paninda. Dito banda, may comfort rooms. Ayan. Ang daming paninda, mga kalakad. Ang ano lang dito, pera lang ang kailangan dito. Kaya kung magpunta dito, kailangan may laman talaga ang bulsa, mga kalakad. Mahirap na gutumin ka sa pagtingin-tingin mo lang sa mga paninda. So ito na. Ito na mga kalakad. Ayan. Ayan. Ito, may mga bata dito kung nag, nagbike-bike. Mga bike ng mga bata dito. Yan si Ma'am Sirlita. So, na-round na natin mga kalakad. So, ayan. Dito tayo sa may, ano, at na-round na natin ito. So, ayan, ah, ano na naman tayo do- dito sa, lalabas tayo dito sa, ano, sa itong circle nito. Ah, pupunta tayo doon sa may mga naguni. So, bumalik na tayo. So, tayo. Balik tayo doon. So, ito. Punta tayo doon sa mga cottage.